Inuman! Inuman session!
Inuman session.
Hoy, hoy! Buloy! Naalala mo pa ba
Ang iyong mga nung ako'y may problema?
sinabi
Sabi mo,
lahat ng problema ay kayang lampasan, basta tayo'y nagsasama at nag-iinuman.
Rock and roll!
Rock and roll, baby!
Yeah!
Ilabas yan forty-five, Medon.
F S Smith! Ito, papaputok tayo, wag. Huwag ka muna.
Hoy, hoy! Buloy!
Naalala mo pa ba?
Ay, nakita kasi daw ako'y tanga.
Ikaw naman, kami. Tanga! Tanga!
Tanga!
Hoy, hoy!
Luboy!
Kantay naman!
Kami naman!
Lagi na lang kayo eh.
Naalala mo pa ba nung ako ay napalayas ng aking ama at ina?
Ng aking ama't ina.
Mangiyak-iyak na ako pero sabi mo,
Pero sabi mo ay okay lang yan.
Yan po si M J. Yan po. Siya po ang pinaka-D J namin dito.
basta tayo nagsasama.
Siya po ang naglilipat-lipat.
At nagiinuman.
At mga, mga followers, next ano naman po tayo. Ito po ang aking best friend na napakapugi.
<laughs> Mister Ian!
Yan po, yan po yung taga din eh.
Oh.
Siya, siya po may si Mister Ian.
Sa
Yan po ang kanyang mga ginagawa ngayon. Tinuturo yung butiki. Butiki po mga followers. Ari po si Idol, isisingit natin. Tawa ng tawa. Tawa po ng tawa si Idol.
Yun! Nag-sixty-eight.
Naka, nakipag sixty-eight kanina.
six state ako.
Yan po. Yan, yan po si M, si ano, si Ian Medrano.
Yan sa may
Nagulat.
Ya, nag-uulat po.
Ay, panopyo pare, panopyo.
Hindi, Medrano pare yan. Ang gusto po niyan, Medrano ang gusto.
Pinanood si
Yan po, yan.
M M K.
Ang kanya pong shorts ay pula. Ang brief po niya ay Omni.
Oh, man.
Yan ho, yan, yan, yan. Ari po, next. Yan po, si uh, Mister Pornilosa.
Huwag kang magkakamali, mag-walk out yan. Pik-pik nilosa.
Ang sakit sa mata.
Al Pekpek Nilosa daw po, Perfect Nilosa. Pero po mga kaibigan, yan po yating mga joke-joke lamang. Ayan po si Pukinlosa. Ay, Pukinlosa. Meron pong ano din eh. Ano po yan mga kaibigan?
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Kayo na lang pong mag, ano, mag-comment po sa w w w dot p h dot com.
Musika.
Yan po, dala po.
I want Pepe.
Yan po. Kayo na lang po mag-comment. Yan po.
Si Eugene naman.
Mister Pornilosa.
May wala na ako.
Next up, ito po, may-ari ng planta ng Lagalag Tiaong Quezon.
Lagi naman napahiya naman ako doon, pre.
Da, napahiya daw po siya.
Ng manok.
Hindi po siya hindi magdala Uh,
Hindi mo.
Tatalikod na lang ako.
ayan po, ayan po, ayan po, ayan po, ayan po siya, ayan po siya.
Ang pinakagwapo, ang pinakagwapo.
Ya, ya, ah,
Tagay, tagay, tagay pag may time.
alam nyo, yan po, ala, alam nyo po mga kaibigan, oh, na, ayan, natagay kunyari daw.
Uh-huh. Tatagay ko na rin, ha? Oo.
Alam nyo po mga kaibigan, yung fourth year,
Baka matiki-tiki ka dyan.
Oo.
fourth year po, siya po ang aming escort.
Daya.
Escort, yung po tumagay na yun, yung pandalas po. Pasensya na kayo at mga Batanggin nyo ho kamay. Ay kung sino makakap...
Putang ina, ay tagay ikaw tutaw.
Ayan po. Ay, tinan nyo ang baraso, yan po eh, sa gym po nung
Para namang
Nag-gym yan.
nag-gym, yung pong pinag-gyman in the...
Jimmy, Jimmy.
Sino Miss World?
Jimmy Jang Shop.
may ganyan.
Yung pong mga pinag-gyman ni Megan Young, ano?
Gold Gym. Gold.
Sa Gold, Gold Gyms po siya, ano, nag, ano, Gold Gym po siya nag-gym.
Gold Fisher.
Hindi yun.
Yan po, ha?
Hindi.
Gold.
Gold. Hindi gold.
Gold's Gym, pare, Gold's Gym.
Gold.
Ah, sa, sa Gold's Gym po, I mean, ah, rather, rather, rather.
Ako naman. Mamasan kita.
Ah, doon naman.
Si Idol ay nagsi sixty-eight. D J M J, Sir Ian, parang Porne at ang aking kong parang hayop. Si Nanong Ugag.
Huwag ako matagal.
Ay, kita mo naman. May tattoo pa.
May tagal lang yun, tagay.
Oy, ang laki ng tattoo. Oh. Ang katawan ba nga?
Si Kinini, pare. Si Kinini.
May chikinine.
Huwag ako pare.
Oh, babalik ko po kay Sir Ian.
Ay, si parang ano?
Oh, man, there.
Ako naman.
Ano naman?
Ay, gano'n. Pare, kaya mo yan?
Tayo po ay, tayo po ay nagbabalita ngayon.
Oh, sino yan? Sino yan?
Tayo po ay, dito po tayo sa may Talisay, Tiaong Quezon. Dito po si paring Jerby po. Ito po talaga napalakas, napakalakas mag-inom. Papayan, dan tato. Tato, yan. Gawa ng ano, gawa ng, makikita mo talaga sa pag...
Pare.
Kaya, si paring Eugene, nandito yan po.
Ay, ako. Tapos na, tapos na po si paring Nano.
Yan po ay nag-gym talaga.
Ah, oh, nag-gym. Pare Idol, ilabas mo.
Si, si paring Idol, nandiyan po si paring Idol.
Nag-gym, nag-jimmy-jimmy naman yan.
Nilalamig.
Sa, sabi, sabi nga ni paring
Jimmy, Jimmy.
Si Idol, nilalamig.
Eugene, siya daw ay nag-ano, sixty-eight kanina.
Oo, oh, nilalamig.
Kanina nga ba, kanina?
Kanina.
Kanina nag-sixty-eight.
Kanina, kanina, kanina.
Dating ang, ang ating kumparing si M J na D J natin, at saka ang may